Sabi niya, the tension between the Philippine government and Timor-Leste over the extradition case of Teves sheds light on fundamental questions surrounding sovereignty. Oh my God. The separation of democracies and the principles upheld by ASEAN. At the heart of this matter lies the delicate balance between respecting judicial independence and navigating conflicts regional relations. So anong sabi niya? Etong issue na ito, babaklain natin ha. Mga friends, etong issue na to, huwag kayong umarte. Okay? Ang issue na ito ay ang involvement dito ay soberanya, ang separation ng democracies, ang mga prinsipyo ng ASEAN, and of course, kailangan natin dito i-balance ang respeto ninyo sa aming judicial independence, no? Hindi lang ito regional relations chorvanes, meron dito ditong issue ng judicial independence, mga akla kayo. Ganon. Ganon ang nasa isip ni Dionisio Babo Suarez nung sinusulat niya yan. <laughs> Siyempre, pag isusulat mo sa newspaper, kailangan magmukhang kagalang-galang. Pero ganon yung nasa isip niya. Mga akla kayo sa Pinas. Tigilan nyo kami, meron kaming judicial independence. Huwag nyo kaming takot-takutin. Ganon. Hello, hello, hello. Magandang tanghali, Diyos mio. Gusto ko na sana kumain, no? Um, gusto ko kumain ng tanghalian, pero naloka ako dito sa ating bagong pasabog. So, paki-share, share po muna itong ating live. Ayan. Alam niyo naman, napapadalas ko mag-live kasi sinabihan ako ng ating mga uh, ng ating mga friends na Cyberpunk <laughs> na mag-live daw ako na mag-live para iwas gurgur sa kanilang favorite na reporting na impersonation. So, kapag live na mag-live ka, paano ko ma-impersonate? Eh, ikaw yung nagla-live, hindi ba? So, eto na, eto na mga friendship. I-share nyo na kasi nakakaloka ang eksenang ito. Ito ay sagupaan. <laughs> Mga friendship, ito ang tinatawag na sagupaan. Okay, salpukan. International level salpukan. <laughs> Pero hindi ang hindi natin kilala ang, ang, ang kalaban ay hindi isang malaking bansa, kundi isang napakabagong bansa dahil naging bansa lang ito mga uh, nineteen ninety-nine, two thousand, naging independent um, state lang ito. Very recent. Mas matanda mas matanda pa ako sa bansang ito. <laughs> Alam mo yun? So, i-share-share nyo na yung mga kumakain dyan. Baka gusto nyo muna makipagchikahan sa atin. Ayan. So, bago ko finally kumain, dahil nagugutom na ako, hindi pa ako kumakain since nineteen eighty-two. <laughs> Charot.
Anyway, so eto na. Okay. O, i-share-share nyo muna, lalo na yung mga gusto makipagtsikahan, di ba? Tsikahan muna tayo. Ano to? Kagagaling daw sa peace rally sa Regina, Saskatchewan. Okay, thank you so much sa inyong peace rally. Ituloy-tuloy lang po natin yan dahil, um, you know why? Um, the country is going towards a radical transformation as time goes on. Now, patience is a virtue, pero the Philippines is up for a great reset and transformation. Patience is a virtue. So at least nakita na natin talaga ang mga tunay na magkakampi. Hindi po pula at dilaw ang tunay na magkalaban. <laughs> Okay, so eto na ang eksena. Bibigyan ko muna kayo ng background. Okay, background. <laughs> Okay, so ano ang background? So kilala niyo naman si Teves, no? So si Teves ay meron siyang kaso sa Pilipinas na multiple murder at inelevate pa yan ng Pilipinas sa terrorism. Si Teves ay inakusahan na pinegi ang kanyang kalaban sa politika, si Degamo sa Negros, and then si Teves ay isang congressman. Ngayon, si Teves ay um, nag-apply ito ng asylum sa Timor Leste. Okay. Sa mga hindi na, so otherwise known as East Timor, pero ang kanya talagang official name ay Timor Leste. Ngayon, um, nasaan ang Timor Leste? Ito ay malapit sa Indonesia. Ito ay nasa, um, dati itong part ng Indonesia hanggang ito ay naging independent uh, country dahil nga, um, well, it's a process of decolonization, Chorvanesque. Okay, so hanapin nyo na lang yan. Maliit lang yun na bansa. Uh, very small but very, um, how should I say this? Malaki ang gravitas ng Timor Leste. Okay. Okay. Mas maganda ang record nila pagdating sa political freedom kaysa sa Pilipinas, for example. Um, so, hindi siya, maliit siyang bansa, pero hindi siya puchu-puchu. <laughs> Okay, maliit siyang bansa kundi puchu-puchu. Ngayon, um, after maaresto ni P R R D, parang I think a week or so, nag-decide ang Court of Appeals ng, tagalin ko nga muna ito, nag-decide ang Court of Appeals ng Timor Leste na yung asylum ni Teves ay, ay papayagan. At unanimous yung mga judges. So, ibig sabihin, kahit isang judge sa Court of Appeals ng Timor Leste, walang tumanggi. This was like two, two, two weeks or a week or so after finorce exile si P R R D. So, kayo nang bahala mag one plus one equals two kung may kinalaman ba ito sa isa't isa or whatever. Anyway, highway, your way or the highway, syempre na-imbyerna ang gobyerno ng Pilipinas. Na-imbyerna. Okay. Na-haggard. <laughs> Kasi yung Timor-Leste, bakit? <laughs> Di ba?
Ang liit-liit ng bansa ng Timor Leste. Alam mo yun na parang, ang liit-liit niya. Bago nga lang ito, new kid on the block. Mas ma- lahat siguro na nakikinig dito, wala naman siguro Gen Z na nakikinig sa akin dito na pinanganak ng nineteen ninety-six. Meron ba? Meron ba sa inyo dito pinanganak ng nineteen ninety-six, ninety-seven, ninety-eight, ninety-nine? Okay. Lahat ng nakikinig dito, mas matanda pa kayo sa, Tim- sa Timor Leste. <laughs> Gen Z daw si? Sinong Gen Z? Si Maime Cabalos? Ilang taong ka? Anong year ka pinanganak? May two thousand pinanganak? Tigilan nyo nga ako. Nakita ko yung mga profile. Kakakatingin ko lang ng profile ninyo. <laughs> Charot. Anyway, ay, pareho kami ni ano, nineteen eighty-two, ni Gardening Hobbies. Best year. Charot. Anyway, so naimbiyerna si Remulla. At kung ano-ano pinagsasabi niya sa Timor Leste. Sabi niya, ang Timor Leste daw, ang kanyang judicial system ay immature pa. Tapos hanggang nag-threaten na, nag-threaten na ang B B M administration. Okay. Ano yung threat? Sabi daw, eh kasi ang Timor Leste nag-a-apply pala to sa ASEAN. Okay? Eh, so nag-threaten. Well, kung hindi nyo i-extradite yan si Teves, eh baka hindi namin i-approve yung inyong membership sa ASEAN. Ayun. Ayun. Well, in fairness, in fairness to B B M administration, no? Um, yeah, that's, that's a good move. That's a good move. Pero, um, kasi parang chess yan, no? You, just because you can, it doesn't mean you should. Dapat alam mo din yung counter, magiging counter ng kalaban mo. Maybe you plan it two steps, three steps, five steps. If you can plan the whole game, mas perfect. Okay? Mas perfect. Um, so feeling nila siguro yung Timor-Leste is magbabudge, magbiblink. Mm-mm-mm. Kasi sa ASEAN po, yung mga new members po, kailangan um, yung mga existing members, lahat walang mag- mag-object kahit isa. Ganon. So kaya malakas yung loob ng Pilipinas. Kaya nga, I find the tactic good, no? Siguro kahit ako yung nasa posisyon nila, ganun din yung gagawin ko. I will tell Timor-Leste na pag hindi nyo binigay sa amin si, si Teves, baka hindi namin i-approve ang inyong ASEAN membership. Ganon. Ngayon, um, March twenty-eight, so two days ago, sa isa sa pahayagan sa Timor-Leste, may lumabas na op-ed. Okay, pakita natin ang op-ed. Ayan, itong op-ed. Ano ba to? I-print ko na lang kaya to ng P D F para hindi siya mag-lag. Okay, i-print ko siya ng P D F. Print. Paano ba to? Print.
Uh, print. Kasi maglalag kasi siya eh, pag, pag yung website mismo yung ipopost ko. So hello sa mga kakarating pa lang, ito, may bago na naman tayong balita. Um, balitang, balitang Haggard. <laughs> Balitang Haggard because, um, ewan ko, baka na lang, baka kasi parang tinatamad na sila mag-isip kung anong gagawin and then kung ano na lang yung makita nilang available, yun na lang yung gagawin nila kasi parang what for mag-isip, parang ganyan. So parang ganyan lang ginagawa ng Pilipinas. So um, bahala na si Batman, ganyan na ang kanilang taktika. Okay. So ngayon, um, paano ko ba ito ipiprint? Uh, print. Ay, sige na nga, i-post ko na nga lang yung website. Okay. So ito ngayon, si si Dionisio Babo Suarez, si Dionisio Babo Suarez, na isa na dating Minister of Foreign Affairs, so para siya yung D F A Secretary sa Timor Leste, sinagot ang Pilipinas. Okay? Sa pahayagang uh, Tatoli. Okay, this is a, uh, I think this is a famous um, newspaper in the Philippines, uh, in the Philippines, in Timor-Leste. So ang title, Reflections on Sovereignty, Judicial Independence, and ASEAN Values, the Philippines and Timor-Leste. So anong sinasabi niya dito? Sabi ni, Su- ni Su- Su- Suarez, ewan ko, Portuguese kasi ito eh. I don't know how to speak Portuguese. How do you, how do you pronounce yung last name? Portuguese name, Portuguese. Kasi sa Timor-Leste po, nagsasalita din sila ng Portuguese kasi dating colony ng Portugal ang Timor-Leste. So sila, um, they speak uh, different languages, English, Portuguese, uh, Bahasa. So, ayan na. At meron pang, meron pa sa isang local language. So, they speak about four languages. So, sabi ni Dionisio Babo, si Babo na lang, para cute. Sabi ni Babo, the tension between, palakihin natin. Sabi niya, the tension between the Philippine government and Timor-Leste over the extradition case of Teves sheds light on fundamental questions surrounding sovereignty. Oh my God. The separation of democracies and the principles upheld by ASEAN. At the heart of this matter lies the delicate balance between respecting judicial independence and navigating conflicts regional relations. So anong sabi niya? Etong issue na ito, babaklain natin ha. Mga friends, etong issue na to, huwag kayong umarte. Okay? Ang issue na ito ay ang involvement dito ay soberanya, ang separation ng democracies, ang mga prinsipyo ng ASEAN, and of course, kailangan natin dito i-balance ang respeto ninyo sa aming judicial independence, no? Hindi lang ito regional relations chorvanes, meron dito ditong issue ng judicial independence, mga akla kayo. Ganon. Ganon ang nasa isip ni Dionisio Babo Suarez nung sinusulat niya yan. <laughs> <laughs> Siyempre, pag isusulat mo sa newspaper, kailangan magmukhang kagalang-galang. Pero ganun yung nasa isip niya. Mga akla kayo sa Pinas. Tigilan nyo kami, meron kaming judicial independence. Huwag nyo kaming takot-takutin, ganon. Okay. So ngayon, ang sabi niya, Arno- Arnolfo Teves Junior's case presents legal and political challenges that transcend national borders. The Philippine government expressed disappointment with Timor-Leste for allegedly failing to demonstrate confidence <laughs> in the Philippine judicial, judicial system by refusing extradition. Okay. So, ibig sabihin, aklain natin ha, aklain natin. Ibig sabihin, wala daw tiwala yung Timor-Leste sa judicial system ng Pilipinas. <laughs> Ganon. Kasi ganon eh, pag, pag hindi mo in-extradite, walang tiwala sa judicial system mo. Okay. So, nile- nag-lecture si, si Kababo. Sabi niya, the separation of powers is a cornerstone of democratic systems. Diyos mio, Santissima Trinidad. Ensuring that the judiciary operates free from interference by the executive or legislative branches. Makinig ka, makinig kayo sa Pilipinas, nililecture lang kayo ng Timor-Leste. <laughs> In democracies, judicial independence is sacrosanct, allowing courts to adjudicate cases based on laws and facts rather than political pressures. Oh, narinig nyo yan, nilecturean kayo ng napakabatang bansa na Timor-Leste. Ang judicial independence daw, mga akla, uh, dead ma, walang political pressure dyan, huwag kayong umarte. Okay. Ngayon, ang sinabi, the Philippine government's apparent frustration with Timor-Leste's judiciary raises concern about how Manila interpret, interprets this principle. Napaka-diplomatic kasi dati itong diplomat na na-assign pa ito sa U N. So, aklain natin kung ano talaga ibig sabihin niya. Ibig sabihin niya ay, bakit parang nag-iimbento ng konsepto ang Manila? <laughs> Charot. Hello sa mga friends ko sa Timor-Leste. May, meron kasi akong friends sa, sa Timor-Leste, no? Um, I don't know if, if they're listening. I hope that you're listening, my friends in Timor-Leste. Are you listening? Anyway, oh, bakit daw? So, nag-iimbento kayo ng konsepto, Manila, ganyan. Does it view judicial independence as subordinate to executive decisions? <laughs> Particularly in international cooperation cases? Ang tindi nung tanong ni Babo. Aklain natin. Ibig sabihin yan, oy, kayo mga taga Manila, ano ba sa tingin ninyo? Ang judicial independence ay pupwedeng ibraso-braso ng executive, ng executive, lalo na kung international cooperation ang eksena. Eh kung ganyan ang interpretation nyo sa Manila, o di hindi kayo nagsasubscribe sa democratic principle of an impartial judiciary. Hala, uy! <laughs> <laughs> Ah, this is, the library is open. <laughs> Reading is fundamental. This is what you call library, it's open. <laughs> Okay, next paragraph. It is worth reflecting on whether Manila expects its presidency or government to influence judicial outcomes to align with diplomatic objectives. The notion of the government initiating the courts contradicts the ideals of judicial autonomy and separation of powers. While extradition cases often involve executive cooperation, they must remain grounded in legal procedures and judicial rulings. Conditional judicial decisions on political or diplomatic interests erode trust in democratic institutions. So aklain natin para maintindihan nyo. Ibig sabihin yan, oy Manila, <laughs> ano bang feeling ninyo yung presidente namin eh dapat impluwensyahan ng ano, ginagawa ng judiciary? Eng-eng ba kayo? <laughs> Eh kung ginawa namin yan, hindi na kami demok ano, eh di paano pa kami naging demokrasya? Hindi, hindi na independent ang judiciary namin. Eh, tsusera kayo. Ganon. Ganon na nasa isip. Pero syempre, dahil kailangan mong isulat sa isang um, formal newspaper, syempre kailangan may mga hilot-hilot. <laughs> May mga tinatawag na cannot, cannot, ganyan. Pero kung ito ay bardagulan, ganoon lang yan. Bardagulan. Diba? Okay, so eto na. Sabi ni Babo, adhering to their constitutional powers, Timorese authorities acted independently in addressing the asylum and extradition requests. Sovereignty in democracies necessitates adherence to constitutional principles, regardless of external pressures. Timor-Leste's judicial system is not obliged to act according to another nation's expectations, significantly when such actions con- could compromise its integrity. Oh, bardagulan. Gusto niyo bardagulan, ano, bardagulan. <laughs> Bardagulan version. Mga akla. <laughs> May, may independent judiciary kami. Huwag kayong umarte na feeling nyo mapipressure-pressure nyo yung judiciary namin. Huwag, huwag mag-feeling. <laughs> Ganon. Huwag mag-feeling kasi may proseso kami. No? Huwag kayong mag-feeling-feeling na kaya nyo kaming kaya nyo kaming paikot-ikutin na parang kulangot. Ganon. <laughs> Ganon ang Barda version. Next paragraph. Whether or not the Philippines intended to subtly link Timor-Leste's decision to its aspirations to join ASEAN, this alleged tactic raises ethical and diplomatic concerns. ASEAN membership is predicated on mutual respect, non-interference, and consensus, values that underpin regional harmony.
Using a judicial case as leverage against a, na- a nation's application to ASEAN contradicts these principles and risks diminishing the spirit of regional unity. Ah, ah, ano na? Um, anong ibig sabihin ni Babo <laughs> sa sinabi niyang yon? Tinatakot niyo ba kami, Manila? <laughs> Tinatakot niyo ba kami? Ha? Oh, tinatakot niyo kami, yung ginagawa niyo, hindi rin naman align yan sa prinsipyo ng ASEAN. Tigilan niyo nga kami, huwag kayong umarte, ganon. Ganon ang bardahan version ng sinabi ni Babo. Yan siya, si Babo. So, ayun nga mga friends, no? Um, nagbarda, um, social nga lang yung pakikipagbardagulan ni, ni Sir, ni dating, uh, ng dating ministry, Minister of Foreign Affairs ng Timor-Leste. So, sana sagutin ito ni Claire Castro. Idol ko to si Claire Castro, no? Bardahan, bardahan to death. So, so ibig sabihin, bakit mo ipipressure kami sa ginawa ng judiciary namin? Eh, independent yung judiciary namin. So, pag na-pressure kami at ininfluensya namin yung judiciary namin, eh di hindi na siya independent. Nye, gano'n. <laughs> Sabi ko sa inyo, ang gobyernong ito ay bubble gum. Okay. So, ayun na nga, hindi nga po pwede, sabi ng Timor Leste. Ang judiciary namin ay independent. So, kahit mag-usap-usap kayo dyan, president to president, wala magagawa yung leader, presidente ng East Timor. Kasi independent nga yung judiciary ng Timor Leste. So, kahit sabihin ng presidente ng Timor Leste, oh, i-extradite namin, pero dadaan ito sa proseso. Meron itong judicial proceedings. So, in short, in short, parang gusto sabihin ng Timor Leste na huwag niyo kami itulad sa Maynila. Charot. Ang sakit. <laughs> Yung unang eksena, huwag niyo kami itulad sa Maynila. Yan ang sabi ng Timor Leste. Okay? So, ayun. So, parang sinabihan ng Pilipinas na, ay, ito, final sentence. Gusto ko yung final sentence. Di ba? Yung final sentence kasi, parang, parang ano to eh, pigil na pigil na mang mangbardagol. Pero may final sentence. Pigil na pigil magbard, makipagbardagulan talaga to death. For the Philippines, this episode serves as an opportunity to reflect on how its actions align with democratic values and ASEAN principles. Ramdam niyo yung pagpipigil? Ulitin natin for more impact. For the Philippines, this episode serves as an opportunity to reflect on how its actions align with democratic values and ASEAN principles.
<sighs> Gusto niyo yung bar, gusto niyo talaga iniisip ni Babo, yung Barda, yung Barda version. <laughs> Oy, Pilipinas, kayo ang magnilay-nilay. <laughs> Naku, yung ginagawa ninyo ay naka-align pa ba to sa democra- democratic values at sa mga prinsipyo ng ASEAN? Ganon. Ganon ang Barda. Di ba? Ganon ang bar- Barda version ni Babo. <laughs> Pero yung last sentence, no? Pigil na pigil ang pig, pigil na pigil na maging ako. <laughs> Charot. Dahil kung ako ganyan, susulat ko. Tigilan nyo nga kami dyan, Manila. Kay, kayong mag, kayo ang tumingin sa kulay ng inyong buto. Kung yung ginagawa, buto. <laughs> Sa kulay ng inyong buto at buto, kung yung ginagawa nyo, yung ginagawa ninyo dyan sa Maynila, kayo pa ba ang naka-align sa demokrasya at sa mga prinsipyo ng ASEAN? O kayong Marte, kayo, ma- kayo. <laughs> Kayo ang tumingin sa salamin. <laughs> Charot, gano'n. <laughs> Naintindihan nyo na. Ganon ang Barda version. Yun ang gustong sabihin talaga. Eh kaso nga, um, syempre, diplomat, <laughs> uh, formal, ganyan. Pero yung last sentence, ulitin ulit natin for more impact. Okay, for more impact. Para makita nyo na talagang pigil na pigil talaga siyang maging katulad ko. For the Philippines, this episode serves as an opportunity to reflect on how its actions align with democratic values and ASEAN principles. Ramdam, di ba? <laughs> Ramdam niyo yung pagpipigil na maging ako. Ramdam niyo yung gusto na lang sabihin niya na, oy, kayo ang tumingin sa salamin. <laughs> At examine yung mabuti, yung nakikita niyo sa salamin, kung yung nakikita niyo ay yung ba ay ang naka-align pa sa demokrasya at ASEAN values. Ganon. Ganon ang eksena. So, um, ayun nga lang, no? Parang, well, tingnan ako, excited ako sa magiging sagot dito ni Claire Castro. Kung sasagutin niya sa kani D O J Remulla, kasi talagang hindi nagpatinag ang Timor Leste. Can you imagine? Napakaliit na bansa ng Timor Leste. Alam niyo kung gaano kaliit ang Timor Leste? Timor Leste uh, land area. Ang Timor Leste po ay five thousand seven hundred ninety-four, uh, uh, maliit lang talaga siya, five thousand seven hundred ninety-four uh, miles square. Square miles, miles square, square miles. Gaano kalaki ang Manila? How, ha, uh, Metro Manila land area. Ang Metro Manila land area ay mas malaki naman siya sa mas malaki naman siya sa Metro Manila. Siguro kasing laki siya ng Cebu. Cebu land area.
Oh, medyo kasing laki siya ng, ay hindi rin eh. Siguro, um, siguro mga Palawan, Palawan land area. Um, mas maliit siya ng Palawan. Yung Timor Leste, mga half siya ng Palawan. Ganun lang siya kaliit. And, um, oh well, hindi sila nagpatinag sa Pilipinas. Hindi ba? So, uh, ayun na. So, um, ako excited ako sa isasagot ni Maring Claire. Alam mo naman, Maring Claire, favorite kita, no? Kaya kailangan, aantayin ko ang barda. Dahil barda kung barda dapat. So, maraming maraming salamat, lalo na yung mga kaka-tune in pa lang. And thank you so much ulit sa pakikinig. Ako'y kakain na, kasi on the way dapat akong kumain, dahil hindi pa kumakain since nineteen eighty-two. Um, because poverty is next to being balingkinita. <laughs> Charot. Anyway, kakain na ako. Maraming maraming salamat. Magtatanghalian na ako. And hanggang sa muli, and Auntie Claire, I hope masagot mo tong Timor, uh, yung op-ed dito sa Timor Leste ng dati nilang Minis- Minister of Foreign Affairs, because um, I have a high expectations from you na you will raise the roof of bardahan, no? Kasi binarda eh. Barda back. You know, barda back to you dapat. Diba? Barda back to you. Ganon. Thank you so much. And have a nice day, everyone. And hanggang sa muli, at uh, ako'y kakain na. And mabuhay po tayong mga tunay na nakikipagbardahan para sa kinabukasan ng susunod na henerasyon. Maraming salamat po.